Yun guys, yung mga yero rito. Um, inayos ko muna kasi baka pagbahayan ng daga. Yun. Hinahanap ko guys kung saan nangitlog yung mga manok natin. At dito, pagtanggal ko ng yero, ito, itong mga yero na ito guys. Okay. Yun. Dito pala sila nangingitlog. Yan. So, wait, kunin muna natin ito. Tanggalin muna natin ito para hindi po mahirap sa pagkuha ng mga itlog. Okay. Yan. Dito pala sila guys nangitlog. Yan. Yan. Nahanap ko guys kung saan sila nangitlog. Dito pala yung iba nababasag na. At bumaog na rin. Okay. So, yung gagawin ko na lang dito, itatayo ko na lang yung mga yero rito. Sa atin tingnan, no? Sayang. Iba basag. Yan iba. Basag lang. Tapos yun, may mga brown eggs tayo rito. Tanggalin muna natin ito guys. Um, bali ito, hindi ko na muna ito incubate. Ito mga itlog na ito guys. Um, ako na lang yan muna yan. Lutuin ko muna. Kasi di ko alam kung ilang days na yan. Dito yung iba bumaog na rin. Mabaho na rin yung iba guys. Pero ito yung iba nito. Ito yung ito. Tanggalin muna natin ito. Para yung gagawin ko na lang, babasagin ko na lang ito at pakain sa mga manok. Okay. Dito pa yung iba. So tingnan pa ulit natin guys kung meron pa dito iba. Yan. Dito pala, no? Kati nakikita guys, sinuuod na. Dito banda. Dito pala sila nangingitlog. Sayang. Kaya takang-taka ko kung bakit walang mga itlog ito yung mga babae natin mga manok rito. Dito pala nakatago yung mga inahin natin ng itlog. Okay, so much better na tanggalin muna natin ito para kahit papaano hindi po mapugaran ng mga ano, ng mga manok. At katulad din nito, may mga butas-butas rin rito. Yan yung iniisip ko baka mga daga rin dito na mama, na ginagawa nilang bahay rito. Okay, so tanggalin na natin ito, linisin natin para kahit papaano ma-sure po natin na hindi po ito pamahayan ng mga daga. Okay? Okay. So unti-unti lang muna natin guys tanggalin yung mga yero niyan kasi yung gagawin ko dyan, gagawin ko yung bubungan dito sa ating ito, itong kulungan natin para hindi po directly na mababasa yung flooring ng ating inapakan nating mga manok. Okay?
At dito rin banda guys, dito rin nangitlog yung iba eh, kasi dito yung kung nakitang hinarvest yung mga ibang yellow, yung mga brown egg natin. Di ko lang dito sa ilalim na yan. So linisan po natin yan lahat, tatanggalin po natin lahat yan para kahit paano kung sakaling mangitlog yung ating mga manok, makikita po natin kung saan sila nangingitlog. Okay, so dito lang kasi yan guys, yung mga, yung mga manok natin nasanay na din rito. At hindi po yan pumupunta sa iba pa para mangitlog. So dito talaga yung mangingitlog. Okay? So may mga, may mga ibang manok po tayo rito na sinisipon. Kasi nga yung panahon ngayon is um, maulan. Okay? So hindi muna ako naglagay ng tubig. Inuuwa ko muna yung iyang isang piraso na meron niyang gamot. So mamaya bibigyan ko sila ng gamot. So inuha ko muna. Okay? Bali ito yung na-harvest natin doon sa mga yero na yon. Bali ito, babasagin lang natin at ipapakain po natin sa ating alaga manok. Okay? Okay, so dagdag calcium dito. Bali, linisan ko muna ito guys. Okay? Tapos ibibideo ko ulit kung ano yung ating ma-discover dito sa loob nating yero na yan. Okay? So, yun guys. Pagtanggal ko nito. Bale, ito, ito, tanggalin natin dito. You guys, confirm po na nandito po talaga sila nangingitlog. Dito po talaga sila nangingitlog. Bale, ang dami na rin ditong itlog na basag at inuuod na rin guys. Yan, no? Yan, mayroon na rin uod. Kaya pala ang hirap mag-harvest ng mga itlog. Kala ko hindi nangingitlog yung mga inahin natin. Dito pala nangingitlog sa loob ng yero. Buti at nakita natin, lilinisan po natin ito. Okay? So yan, inuod na guys. Yan, yung mga itlog. Sayang. Ang daming pisa na itlog. Okay? Yun guys, yung uod na yun, pakain po natin sa ating alagang manok. Bigyan po natin ito, lalagay muna itong banda dito yung kanin. So papuntahin natin dito guys.
Para matuka nila yung mga uod na yan. Yan, gumagapang po. So, hayaan natin sila dyan guys, mga pumunta yung mga manok natin. Okay. So, binasag na rin yung ibang ano, yung mga itlog. Okay. So, pinakain ko na lang guys. Yun na lang. So, dito guys, ang dami na rin butas rito. Gawa ito ng daga. Ang daming butas. Ito banda. May mga butas. At doon pa banda guys. Um, gawa ito ng mga daga. Ang daming uod po rito. Yan, gumagapang po. Tukalan natin yan sa ating alaga manok yan. Meron din nakapunta rito. Okay. So maganda rin kasi guys, patuka yung mga ganyang uod. Dagdag protein din yan guys sa ating mga alagang manok. Okay. Patuka na lang natin yan. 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 Tinutuka na po nila yung mga, mga uod rito guys. Yan. Yan. Yan guys. Yung ibang kasi natin mga manok rito sinisipon guys. Mabaho na din dito guys. So kailangan natin linisan para hindi po kanong nakakahiya sa mga kapitbahay. Yan. So hayaan muna natin yan guys. Um, babalikan lang natin kasi yung mga malaki natin ibang manok punta yun doon. Okay. So ito, pinatuka ko muna yung itlog rito. Hayaan lang muna natin guys, pupunta din rin yung kanyan. Yun, sarap na sarap po yung tatlong manok natin doon. Yan. Kasi yung mas matakaw itong grupo, yung malalaki na. At ito pa. So hindi pa siguro nila nakita. Siguro maya maya pupunta na sila doon. Mamaya babalik lang natin yun guys. Yun. Yung mga uod na yun. Para paano pagkalinis natin, malinis na, wala nang uod masyado. Okay? So yun. So yun guys, um, katapos na natin nili, ni, na, nilinisan rito banda at kinuha po yung kanito, yung mga yero. Yan, mandaming butas rito guys. Gawa nga ito ng mga daga at marami na po ring ipot dito ng daga. Okay, so yun, tinanggal ko lahat dito na yero para paano hindi po mapamahayan ng daga. At makikita po natin kung saan na po nangingitlog yung ating mga alaga manok. At dito po guys nilagay yung mga ibang kahoy na naka nakakalandok kanina doon, nakakalat lang. So inayos ko. Yan. So ginawan ko rin ng gap rito sa ilalim para ang purpose niyan, pwede po yung mga itlog dyan. Ah, pwede po yung mga manok natin na babae dyan na mangitlog dyan sa bawat butas na yan. Yan. So, yun. Mukhang maganda na rin at malinis na rin yung ating kulungan dito nating manok. At yung mga yero na yun guys, dito ko nilagay sa itaas. Bali gagawin ko dyan, um, tatalian ko lang yan para hindi po maka ng hangin. Yan po, yan. Okay, tapos yung ibang yero naman dito ko nilagay. Tapos dito. Okay, so tatalian ko pa yun guys para hindi po maka ng hangin. Yun. Para kahit papano, um, hindi po dumami rito yung mga daga at makikita po natin kung saan nangingitlog po yung ating alagang mga manok. So yun lang guys ating content sa ating vlog, and thank you guys for watching.